Ayan, ito yung common na tinatawag nila, common wire. Ayan. So, itong dalawang wire na to na yellow, ito yung ating capacitor. Diyan natin kinakabit yung capacitor natin. So, itong tatlong natitira na to, ito yung control switch, no? Control switch. So, saan ba yung number 1, number 2, number 3 dyan? So, dito nga tayo sa standard color coding, no? So, pag nakita nyo na itong ganitong klaseng color or kulay sa bagong bili nyo na stator, ay hindi na kayo malilito, no? So, ito nga, no, yung capacitor, ito yung line 1, no? Kasama dito nakakonect yung ating thermal fuse, no? So, itong tatlo ay control switch. So, saan ba yung number 1 dyan? Number 2, number 3. So, ito yung ating number 1, ang kulay puti. Ayan, ayan yung number 1 natin. Ang number 2, ito yung ating number 2, kulay itim na wire. Ang number 3, ito yung ating kulay pula. So, ganun lang yung paano malaman kung saan yung connection, no? Or color coding ng wiring ng bagong motor or